Hello guys! Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng toilet. Pati salamin sinasabon ko yan, tapos syempre i-sprayan natin yan. Gumagamit din tayo ng mga Clorox para masanitize ng husto, lalo na yung toilet bowls. Ayan, at gumamit na rin ako ng face mask syempre kasi masyado matapang yung Clorox. At ngayon, eto na yung tsura niya nung nalinis ko na. O di ba, ang gandang tingnan? Kahit may bisita ka, hindi nakakahiya pag may gustong gumamit ng toilet mo. Isa yan sa mga toilet ko rito sa first floor. At ito naman yung isa pang toilet sa second floor naman to. Kaya ang lagi kong sinasabon yung mga lababo, salamin. Kasi minsan natatalsikan siya ng mga ano, pagka nagtu-toothbrush ka yan, pati sinasanitize ko mabuti yung ano, yung toilet bowl. Para pag may gumamit, eh, siyempre patay din yung mga bakterya, lalo na kung may bisita ka na pupunta sa bahay mo. Kaya lagi akong gumagamit ng Clorox. Tini-sprayan ko lahat. Para pag may bisita ako sa bahay, hindi naman nakakahiya kasi first impression kailangan malinis ang toilet mo kasi lumalabas yung personality natin kapag ka malinis ang bahay natin. Kaya kung marumi kayo sa bahay, eh, ibig sabihin ng dugyot ka lang. <laughs> Ayan, nakita niya naman na pagkatapos malinis. Di ba ang gandang tingnan? Ang bango-bango, malinis ang tingnan. Kaya kahit may mga bisita kang makikigamit ng toilet mo, hindi nakakahiya. At nilalagyan ko siya talaga ng ano, ng shower curtain dyan. O ayan. Ngayon, doon naman tayo sa third floor. Ito isang toilet ko sa third floor. Kasi bawat floor kasi ng bahay ko nilalagyan ko ng toilet para na sa ganon, hindi na sila akyat panaog para lang gumamit ng toilet. Madalas kasi mas marami akong bisita dito sa third floor kasi nandito yung pinaka-main event ng aking ano, entertainment. May shower din yan para kung gusto nila maligo dito. Kaya kahit marami akong bisita, hindi sila nag-aagawan kung saan sila magto-toilet. Ito naman yung toilet ko sa ano, sa master bedroom. Ayan, nakita niyo naman, lagi ko sinasabon pati salamin. Para yung mga talsik-talsik na mga ano dyan, eh matanggal din. Tapos yung lababo, ayan, lagi ko siya sinasabon maigi. Ni-spray ko ng Clorox. Gumagamit din ako ng ano, mga acid. Ito nga pala, isa sa mga shower ko.
Meron din akong bathtub para dito. Kaya pagka gusto ko maligo, ayan, dito ako minsan nagbababad. Ayan, sinasabon ko siya maigi, mga patungan ng mga shampoo. Ayan, sinasanitize ko siya maigi. Siyempre, pagka dyan ka nagbabad, kailangan malinis yung bathtub mo. Para tanggal yung mga germs, yung mga bacteria. O, di ba? Pati yung ano niya, yung pinaka bottom niya, bath mat, para hindi ka madulas. Ilalagay ko rin yan dyan. Kasi minsan madulas yung ano eh. Ito naman yung isa sa shower ko. Kaya kahit marami naliligo rito, kahit tatlo kayo, pwede sabay-sabay. Ayan o. Kasi gusto ko yung marami akong ano, marami akong toilet. Para kahit gaano kadaming bisita mo, hindi kayo mag-aagawan kung saan sila gagamit ng toilet. Yung gusto maligo, hindi na na maghintayan. Kaya bali, apat na toilet meron ako dito sa bahay ko. Ayan. Pero ito lang yung meron akong hot shower. Yung the rest, walang hot shower yun eh. Kaya yung mga takot sa lamig na ano yan, dito kayo pwede maligo sa shower ko na may ano, na may hot shower. Ayan. Inilinis ko maigi yung mga ano, yung mga patak-patak na mga may ano, stain. O, ito na. Malinis ko siya, di ba? Ang gandang tingnan. Parang pwede ka na matulog, oh. Sa sobrang linis niya. Ayan. Kabilaan ng shower niya, kaya nga pwede kayo mag back to back kung dalawa kayo magsasabay maliligo dyan. Nakita niyo naman kung gaano kalinis yung aking banyo. O, di ba? At syempre, ito ang aking mga ano, mga anik-anik. At ang aking tuwalya. Yan ang narito niyo naman, napakalinis tingnan. O, di ba? Kahit ilang tao pwede maligo rito. O, smile naman dyan. Salamat. Thank you.